Hello! Ang serbisyo ng Analytical ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa korporasyon. Tignan natin ang bawat parameter ng mas detalyado sa ibaba. Kung kinakailangan, maaari mong ihinto ang video. Maaari mong pag-aralan ang bawat parameter ng korporasyong iyong sinasaliksik ng mas detalyado. Ngayon ay susuriin natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. UnitedHealth Group, ticker, LMU. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang data simula noong Mayo 19, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya UnitedHealth Group Inc. na bibilang sa subkategory Medstrack, 18 organisasyon ang nakikibahagi sa pagsusuri na medyo kinatawan. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay ang mga sumusunod, 2 sa 1 0 puntos. Average na marka para sa subkategory, 2.5 puntos. Kung titignan mo ito ng malawak sa loob ng balangkas ng merkado sa kabuuan, makikita mo na ang average na rating para sa market sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa 2-point rating UnitedHealth Group. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya UnitedHealth Group at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang mga stock UnitedHealth Group nagpakita ng dynamics na minus 43.2%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na binawasan ng 21.5%. Hindi ito nangangahulugan ng anumang bagay para sigurado, ngunit ito ay kinakailangan upang panatilihin ang katotohanang ito sa isip. Market capitalization ng organisasyon UnitedHealth Group ay umaabot sa 264.82 bilyong dolyar. Na may market capitalization na US$515 bilyon, ang subkategory ay UnitedHealth Group account para sa isang bahagi ng 51.383% at ang pangunahing pinuno ng subkategory. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US$95.01 bilyon. Ang halaga ng libro ng subkategory ay US$229 bilyon. UnitedHealth Group Inc. umabot sa 41.468%. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi UnitedHealth Group sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay 51.383%. Ang book value ay 41.468%.
Ito ay 19% mas mababa kaysa sa market value share. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may pananagutan sa pananalapi na US$81.716 bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay 86% ng equity. Pagtatasa ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, passable, 0 puntos. Ang price-to-earnings ratio ng kumpanya ay 12. Na may average para sa subkategory na 13.6, ito ay 12% mas mababa kaysa sa average para sa subkategory. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 point. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$22,108 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$24,451 milyon. Ito ay 1.06% na higit pa kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 0.6. Ang average para sa subkategory ay 0.5 na 20% mas mataas kaysa sa average para sa subkategory. Pagsusuri ng presyo sa merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$410,090 milyon. Ang hinaharap na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$449,390 milyon. At ito ay 10% na higit pa kaysa ngayon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang marginality ay 5.4%, na ang average para sa subkategory ay 3.6%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 1.8%. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga indicator sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 57.361%. Ito ay 12% higit sa bahagi ng market capitalization. At ang katotohanan ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse ng presyo ng stock exchange ng kumpanya. UnitedHealth Group Inc. malamang tungo sa underestimation.
Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay katumbas ng $662,000. At para sa subkategory $739,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 1.04%. Pagtatasa ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang tubo bawat empleyado ay US$55.3 libo. Ang average sa subkategory ay US$54.4 thousand. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average para sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay 2%. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay $1,025,000. Subkategory, $1,506,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 47%. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tumutugma sa 1% na may average para sa subkategory na 1.4%. Ito ay isang pagtatasa ng potensyal na panganib ng isang maikling squeeze. Teknikal na tagapagpahiwatig RSI 14 na nagpapakita ng antas na 20% para sa kumpanya UnitedHealth Group Inc. Habang sa subkategory ang RSI level 14 na ay 34%. Sa karaniwan, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay mas mataas ang halaga kaysa sa kumpanya UnitedHealth Group Inc. Ang kasalukuyang stock valuation ng kumpanya ay nasa US$272. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$414 na. Ang aktwal na presyo at consensus forecast dynamics ay humigit kumulang 42%. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa lahat. Ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa kasalukuyang panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng kumpanya UnitedHealth Group, Sistema ng Impormasyon GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Huwag buksan ang deal dahil ang kasalukuyang video ay isang pagsusuri. Salamat madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.